Oops, mga bossing, isang pagbati ng matagumpay na araw na naman sa inyong lahat. Sa mga baguhan pa lang nanonood ng vlog ko, magpapakilala muna ako sa inyo.
Lang.
Ako nga pala si Emmanuel, aka Boss Oyog.
A.
Isa nga pala akong negosyante, empleyado at mabuting anak sa magulang. Sinubok na rin ako ng panahon.
Silang.
Maraming pagsubok ang pinagdaanan. Sa una, maganda ang takbo ng negosyo.
Sa.
Habang tumatagal ay lalong lumalakas.
Habang.
Pero inabutan ng pandemic, bumangon ulit at nakipagsapalaran ulit sa pagninegosyo.
Pero S. Syo.
Nagumpisa ulit ako sa maliit ng puhunan, ngunit kulang.
Nan.
Kaya nangutang, nalubog sa maraming bayaran, pero patuloy pa rin sa paglaban.
Pero.
Hindi naman ako tumitigil, hindi ako sumusuko.
Ban.
Basta't kaya ko, tuloy-tuloy lang. Hanggang sa nagdesisyon ako na magtrabaho para maiba naman ang linya ng buhay ko.
So.
Subalit hindi talaga gusto ng katawan ko. Kaya heto, bumalik ulit ako sa pagninegosyo.
Kaya.
Sa ngayon ay nakafocus na ako.
Syo. Nag-umpisa.
Umpisa ulit sa maliit na puhunan.
Pinan.
Pinapaikot-ikot ko lang yung puhunan. Sa loob nga ng isang buwan ay maganda naman ang kita.
Nan.
Kaya tuloy-tuloy lang ako hanggat marami pang bumibili.
Kaya.
Alam ko na kasi ang buhay negosyante.
Ali.
Dalawa lang naman ang papupuntahan.
Dalawa.
Malaki ang kita o mahina ang kita.
Ta.
Or aangat ka o babagsak ka. Kaya ako tuloy-tuloy lang hanggat kaya ko. Kaya mga bossing, subaybayan nyo ang kwento ng buhay ko.
Pa. Abo.
Abangan nyo kung saan papunta ang kwento ng pagkabuhay negosyante ko.
Ta.
Gusto ko pala magpasalamat sa mga walang sawang sumusuporta sa aking negosyo.
Samat. At
Siyempre sa mga kapwa ko content creator, sa mga followers ko na laging nandyan, sa mga laging nagsishare ng video ko, sa mga mahilig mag-react at patuloy na nanonood ng video.
creator. Sa. Ko. Ko.
Maraming salamat po sa inyo. Halika at ikikwento ko muna sa inyo kwento ng buhay ko ngayong araw.
Ang.
Pala sa hindi pa nakafollow, huwag nyo naman kalimutang mag-follow. Paki-like na rin at paki-share. Maraming salamat.